Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay nandito ako sa Macy's. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga tinda na MK bag. Then ang pinupuntahan ko na mga bagay MK. Ayan, lahat na mamahaling mga bag na dyan din po siya. Yung MK, Coach, lahat ng mga ibang bag na dyan sa Macy's. Kaya lang mahal pa rin. Ayan ang nagustuhan ko. Tapos lumapit yung babae na tinabi niya, gusto ko daw ba siya? Ang bait ng babae. Yan. Okay, sabi ko, check ko lang. Wala naman akong bibili. <laughs> Ha? I think that's 200. Ayan yung ibang klaseng backpack na MK. Ayan ang gusto kong backpack. May bago sila. $200. Pinakamura na. Yung mga may sale sila. Kaya lang, hindi naman masyadong kagandahan. Ayan, punta tayo sa sale nila. Ayan, no. Pakita ko sa inyo yung sale. Ayan, yung mga sale. 40% up or 50, I think 40. Ayan, $100. Ayan, yung backpack, hindi daw sa sale. Nasa 200. Tapos yung iba dyan, 40% up, $100 something. Ayan o. Kung 200 something siya dati, ay 40% up. Kaya, mura na siya kung tutuusin. Kaya lang marumihin yan. Meron ako nagustuhan navy blue, pero hindi ko siya binili. Next time na lang. Okay, thank you for watching. Salamat. Sa susunod lang ulit. Pakita ko sa inyo. Bye-bye.